Sa madilim na panahon ng ika-anim na pag-uusig sa simbahang Kristiyano, ang mundo ay nababalot ng takot, pag-aalinlangan at matinding pagsubok. Ang mga Kristiyano ay pilit na pinipilit na tumalikod sa kanilang pananampalataya, inilalagay sa harap ng matitinding panganib at binabantaan ng kamatayan. Sa ilalim ng pamumuno ni Emperador Maximinus, ang galit laban sa mga tagasunod ni Kristo ay muling sumiklab at maraming buhay ang nabago magpakailanman. Sa gitna ng kaguluhan, isa ang pangalan ni Hippolytus na tumindig bilang simbolo ng katapangan at paninindigan. Si Hippolytus, isang dakilang tagapagturo sa simbahang Kristiyano, ay kilala hindi lamang sa kanyang kaalaman at talino, kundi sa kanyang wagas na pagtalima sa Diyos. Hindi siya nag-atubiling ipagtanggol ang paniniwala kahit alam niyang kapalit nito ay matinding pagdurusa. Habang unti-unting nililigalig ng mga sundalo ang mga Kristiyanong komunidad, si Hippolytus ay inaresto kasama ang ilan pang mga mananampalataya. Sa piitan, hindi siya nagpakita ng takot. Bagkus, pinalakas niya ang loob ng kanyang mga kasama, pinapaalalahanan sila na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa buhay na ito, kundi sa pangakong walang hanggan. Binibigkas nila ang mga salita ng Diyos, sumasabay sa panalangin kahit na ang kanilang mga katawan ay nanghihina na sa gutom at hirap. Isang umaga, dinala si Hippolytus sa harap ng hukuman. Pinilit siyang sumamba sa mga Diyos ng Roma, ngunit matatag ang kanyang tinig. Ang aking puso at buhay ay para lamang kay Kristo. Dahil sa kanyang pagtanggi, siya ay pinarusahan ng matinding paghihirap. Itinali siya sa mga kabayo, hinila sa madamong daan at hindi tumigil hanggat hindi siya naliligo sa sariling dugo. Ngunit kahit sa gitna ng pagdurusa, hindi nawala ang liwanag ng kanyang pananampalataya. Sa bawat pagsigaw ng sakit, isinisigaw din niya ang kanyang pananalig at pag-asa sa kaligtasan ng Diyos. Hindi si Hippolytus lamang ang nagbuwis ng buhay sa ika-anim na pag-uusig. Marami pang ibang mga martir ang nag-alay ng lahat para sa kanilang paniniwala. Mga ordinaryong tao, mga babae, mga bata, mga matatanda. Sa bawat kanto ng lungsod, may mga Kristiyanong kinakaladkad, sinusubok at pinapatay. Ang ilan ay sinunog ng buhay, ang iba ay pinugutan ng ulo, ang iba naman ay pinakain sa mababangis na hayop. Sa bawat patak ng dugo, lalong tumitibay ang ugat ng pananampalatayang Kristiyano. Sa bawat huling hininga ng isang martir, lalong lumalalim ang mensahe ng pag-ibig at pagpapatawad. Ang kanilang kwento ay naging inspirasyon, not lamang sa mga nakasaksi, kundi sa mga sumunod pang henerasyon.